For this time around po, kasi last time we targeted mga forty fishing vessels.
Mm.
Ngayon, we're over a hundred fishing vessels na magko-convoy, magre-regata hanggang sa ating exclusive economic zone.
Yan, yan. Hmm, dami.
Yun po kasi ang ating first mission objective, makapag-peace and solidarity regatta. O parang parada po yun sa ating E E Z, Exclusive Economic Zone, kasama yung ating mga fishing vessels.
Yun. Hmm.
Pag nagawa po natin yon, check na ang ating objective number one. Pangalawa po, pagdating doon ay magpe-place tayo ng mga symbolic markers. Um, nakita niyo po siguro sa mga ilang photos na nai-release namin, uh, meron tayong mga boya o mga floaters na nakasulat doon, West Philippine Sea, atin ito, para kapag mapadaan yung Ay,
Hmm. Yan, oo. May Chinese version ba niyan? Chongqi <unintelligible> walang gano'n, walang para maintindihan nila.
<laughs>
Kailangan may translation. <laughs>
Oo nga, dapat pala may translation para ano, talagang mabasa nila at loud and clear, klaro sa kanila ang ating mensahe.
Oo, may gano'n dapat, oo. Oo. Oo, oo. Hmm.
Um, tas yung tatlong mi- parte po ng mission na ito, kung nakaraan mga Christmas gifts,
Mhm.
Mm.
tapos mga, uh, meron pang mga ilang regalo doon para sa mga, uh, mga children of fisherfolk families.
Mm.
Ngayon po ang priority natin yung mga mangingisda na naandun sa vicinity ng Bajo de Masinloc, kung saan magbibigay po tayo ng fuel at gayon din mga food packs.
Mhm. Hmm.
Kasi po yung mga mangingisda dyan, na, naandyan, uh, days, weeks, and even months at a time. Kasi kailangan maka, makasulit sila sa kanilang pagpunta uh, sa laot para pagbalik nila talagang uh, uh, ano naman, uh, sakto at sulit nga yung kanilang paglalayag.
Correct, oo. Mm. Mhm.
Mhm.
So ang gagawin po natin, yung mga naandon, uh, para mas makatagal po sila sa kanilang pangingisda, magbibigay po tayo ng additional fuel at additional food supply para po makatulong sa kanilang, uh, lalo na yung mga, again, pinaka-affected na mangingisda natin.